Hello po. Dahil po malalaki na ang aking ampalaya, may mga bulaklak na po siya. Kailangan ko na po ngayon maglagay ng pagapangan. At ayan na nga mga kagulay, nilalagay ko na ang aking mga hinandang kawayan para sa gapangan ng aking mga tanim na ampalaya. Katulong ko ang aking poging-poging asawa. <laughs> Dahil po may pasok ngayon, kaya kailangan ko pong katulong kasi madami po ako gawaing bahay. Pagkatapos niya rin pong tumulong sa akin, siya po ay papasok na sa kanyang trabaho. Ganyan po ang routine namin araw-araw. Mga kagulay, malapit na kami matapos ng aking gwapong-gwapong asawa. Kaya po, binibilis-bilisan na namin kasi malapit na po siyang malate. Maliligo pa po siya. Kaya bilis-bilis po ang aming gawa. Ang masasabi ko lang po, ang pagtatanim po ay hindi lang basta-basta. Kailangan mo po ng pag-aalaga, pasensya, puhunan, at maraming oras. Kasi po ang tanim, kailangan ka po ng maraming bunga. Kapag binasta-basta mo lang po ang pagtatanim, parang wala lang din. Magiging useless lahat ng pagod mo. Po mga kagulay, tapos na po ako sa paglalagay ng trellis ng aking mga ampalaya. Please follow my Facebook para po updated kayo sa aking mga video. Salamat po!